Binatikos ng mga residente ang pagkamatay ng isang lalaki sa kamay umano ng mga pulis sa Mexico at North Korean leader Kim Jong-un nakiramay sa pagpanaw ng kalihim ng Workers' Party of Korea na si Choe Thae-bok. Yan at iba pa sa ulat ni Maris Rico.
Policía me lo quitaron, me lo mataron.
Naghihinagpis na kwinento ng amang ito ang kalunos-lunos na sinapit ng kanyang anak sa kamay ng umano'y mga pulis sa Veracruz, Eastern Mexico. Saad niya, kinuha ang kanyang anak ng mga lalaking nakabihis pulis at walang awang pinatay sa harap ng bahay ng kanyang lola. Kinilala ang biktima na si Brando Arellano Cruz, dalawampu't pitong taong gulang. Nagdulot naman ng matinding galit sa bayan ng Lerdo de Tejada ang kanyang pagkamatay. Ayon sa mga otoridad, sinunog ng mga lokal na residente ang sasakyan ng mga pulis na umano'y pumatay kay Brando at tinangka pa umanong patayin ang mga pulis. Kinumpirma naman ng mga opisyal ng Veracruz State Security ng Mexico na apat na opisyal na ang inaresto sa kasong alleged homicide kasunod ng insidente. Binisita naman ng North Korean leader na si Kim Jong-un ang burol ng dating kalihim ng Workers' Party of Korea na si Choi Tae-bok kaninang madaling araw. Personal na ipinabot ni Kim ang kanyang pakikiramay kasama ang iba pang kalihim ng Komite Sentral ng W P K sa naulilang kaanak ni Choi na pumanaw sa edad na noventa y tres. Inilarawan si Choi bilang isang revolusyonaryong mandirigma na nagsagawa ng mga natatanging tagumpay sa pag-unlad ng gobyerno ng Democratic People's Republic of Korea at ang natatanging katapatan nito kay President Kim Il-sung at kay Chairman Kim Jong-il, lolo at ang ama ng kasalukuyang North Korean leader. Makulay na idinaos ng mga taga-Amsterdam sa Netherlands ang kakatapos lang na National Tulip Day kahapon para masayang salubungin ang kanilang tulip season. Marami ang napawaw at namangha sa kulay at ganda ng tulips na ibinida sa mga turista. Ayon pa sa ilang mga Pinoy na nakidayo rin,
Well, it's like a beautiful flowers, and it's not, it's very rare to see because we doesn't have that in the Philippines. So that's really, really makes us happy to see the tulips and experience it by ourselves here.
bawat mamamayan ay pinayagan na pumili at pumitas ng mga napupusuan nilang bulaklak sa isang espesyal na itinayong hardin ng mga tulips. Tauna ng tradisyon sa Netherlands ang pumasyal at tanawin ang mga naggagandahang tulips field. At dahil malamig rin sa bansa, magbibigay rin ito ng magandang disenyo para bigyang kulay ang kanilang mga tahanan. Maris Rico, para sa Bayan!